At kung gusto mong kumita ng ilang euros, i-click mo lang ang link sa description sa ibaba. Para magsimula, ang gusto kong gawin pagkatapos piliin ang link na binigay ko ay mag-sign up gamit ang iyong Google account, Facebook, Apple, o kung gusto mo, maglagay ng email address. Sa akin, maglalagay ako ng email at i-click ang Next. Ngayon, pipiliin na lang ang uri ng account, bansa, pag-verify ng I D at password. Ano bang uri ng account ang gusto mong buksan ngayon? Sa akin, gusto ko ng personal account para makapagpadala at tumanggap ng pera sa buong mundo ng mura. Kung freelancer ka sa ibang bansa o gusto mong magtayo ng maliit na negosyo, mas maganda ang business account. Sa akin, pipiliin ko ang bansang tinitirhan ko dahil napakahalagang magkaroon ng eksaktong parehong impormasyon tulad ng sa aking I D ngayon dahil mahalaga ito para sa pagdagdag ng bank account ko mamaya. At gaya ng nakikita mo, nakalagin na ako sa Wise. Gusto kong magsimula sa pagtanggap o pagpapadala ng pera. Pero una, magdadagdag ako ng bank account o credit debit card para makapagsimula ng transaksyon sa Wise. Ang proseso ay talagang napakasimple. Kung titingnan mo sa kaliwa, makikita mo ang Home. O kung pupunta ka sa Payments, makikita mo ang kasalukuyang account mo. Kung wala kang live account, pwede kang magbukas ng business account. Ang gusto kong gawin ay mag-click para magbukas ng bagong currency. Dito, gusto kong buksan ang aking unang currency. Kaya mag-click ako sa Open Balance, tapos sa Open. Tapos, tatanungin ka kung anong pangunahing currency ang gusto mong buksan. Piliin mo ang opsyong pinakaangkop sa'yo. Sa akin, random lang pipiliin ko kasi may balance na ako. I-click ko na ang kumpirmahin. At makikita mo, tama na ang setup ng account ko para makapagsimula akong magdagdag ng pera, mag-convert ng pera, o magpadala ng pera kung nakalink na ang tunay kong account dito. May account details na ko, pwede na pumunta rito, piliin ang info ko, at idagdag ang bank account ko. Gusto ko nang bumalik sa Wise ko. Sa account settings, punta ka sa mga konektadong account. Para i-connect ang bank account, piliin muna ang bansa ng bangko mo. Halimbawa, pipiliin ko ang Estados Unidos. Tapos, pwede kang mag-instant check o manual check. Ang instant verification ay dapat gawin sa online banking para agad ma-verify ang account mo. Pwede ring gamitin ang routing at account number, pero aabutin ng tatlong araw.
Kaya pipiliin natin ang pangalawang option. Susunod, ilalagay mo ang routing number, account number, uri ng account, at palayaw nito. Pagkatapos, kailangan mong i-click ang kumpirmahin. Magpapadala sila ng maliit na deposito, zero point zero zero one hanggang zero point zero eight nine sa account mo. Ang gagawin natin ay sabihin sa kanila ang eksaktong halaga ng ipinadala nila para ma-verify. Tapos, dapat agad ma-validate ang account mo, kumpirmasyon na activated na ito. Mag-example tayo, ito ang balance ko. I-click ko ang send money. At ito ang mga option para magpadala ng pera. Sabihin natin magpapadala ako ng five dollars. Ito ang totoong bayarin. I-click ko ang magpatuloy. Ngayon, tingnan natin ang resibo. Pupunta ako sa bagong contact at pipiliin ang sarili ko. Tiyaking naka-activate na ang iyong bank details. Kung titingnan ko ang transaksyon, makikita ko ang halagang pinadala at detalye. Madali lang magdagdag ng bank account at matanggap ang pera mula sa Wise. Minsan, ilang minuto lang. Minsan, ilang araw. May pagkakataong umaabot ng isang linggo o dalawa, depende sa Wise. Sige, tatapusin ko na ang video na to. Sana nakatulong ito sa'yo. Mag-like at mag-subscribe para sa iba pang tools. Wala ka bang balbas? Gusto mo bang magkabalbas tulad ko? O walang kilay, buhok tungkol dito? Founder ako ng brand na tumutulong sa kagandahan ng kabataan. Kung kulang ka ng balbas, kilay o buhok, tutulungan kitang magpalaki. Tumubo ang balbas ko sa loob ng three buwan gamit ang Aprovisi. Tutulungan kitang maging mas gwapo at masaya. Sige, tara na kaibigan.